Yan nga ang aking kailangan. Ilapit rito ng mapugutan.
Napugutan?
Oo!
At sa anong dahilan?
Ito ang siyang kautusan ng hari namin mahal.
Hindi mangyayaring tunay. At totoo siya lamang. Magmamana at magtatangan ng korona at sentrong mahal nitong Hudyong kaharian.
Yan nga ang kailangan ko. Ilapit dito ng mapugutan ang ulo.
Hindi mangyayaring totoo. At kahit ikamatay ko!
Ito! Ito, tanggapin mo!
Ah!
Ah! <laughs> Ah!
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 Ay, ang aking bunso! Hindi ka ko'y mapupugto! Bakit pinugutan mo? Anak ng haring totoo! Herodes na Panginoon mo!
Aba, aba't si Rebecca nga tunay? Ang ulo na pugutan ko ito taglay. Ano ang gagawin dahilan? Sa hari ko malaman, anak niya ang napugutan.
Singko! Singko, ibigay mo sa akin! Ang ulo ng anak kong maliit na pinutol mo't sinungaling. At ako ang mag-ahain sa ama ng malihim.
<laughs> Ah! Ako! Ako ang nakakaalam! Itong ulo! Itong ulo ng aking taglay!
Singko! Singko, sukabay! Dapat mong pagkasahan ang utang ay pagkabayaran. Hindi man sa'yo tumalab. Ito sumpa ko kamandag! Sa hari mo pagsusukam! Ikaw! Ikaw ang kailangan! Sa impyerno magkasilang!
Ako ay walang malay. Utos ng hari, sino baga ang susuway?
Singko! Singko!
Kaya't itong ulo, itong ulo, sa kanya iaalay.
Singko! Singko!
<laughs> Ah!